Ako si Aling Nena, apatnapu't walo taong gulang ngayong taon. Ikinasal ako sa edad na dalawampu't dalawa at simula noon, wala akong ibang lalaking inisip kundi ang aking asawa. Masipag kaming nagpapatakbo ng maliit na printing press sa Recto, Manila. Maaga kaming bumabangon upang paandarin ang mga makina at gabi-gabi kaming nagche-check ng mga order. Hindi kami nagpapahinga kahit sa mga pista opisyal. Ngunit sa kabila ng lahat ng aming pagsisikap, naging napakalupit sa akin ang langit. Noong nakaraang taglagas, biglang bumagsak ang aking asawa habang nagtatrabaho. Mabilis siyang isinugod sa ospital, ngunit hindi na siya nagising. Pagkatapos ng libing, tila naging puti ang buong mundo. Ang printing press na pinagsamahan namin ay kailangan kong isara. Pag-uwi ko, napakatahimik ng bahay. Araw-araw, nakaupo ako sa bintana, nakatingin lang sa kalangitan ng taglagas. Bakit ako naiwan mag-isa sa edad na ito, sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap? Araw-araw, tila bumagsak ang aking mundo. Ang aking anak na si Hazel ay abala sa kanyang trabaho sa isang dayuhang kumpanya, kaya bihira siyang makadalaw. Paminsan-minsan, tumatawag siya upang tanungin kung ayos lang ako, ngunit wala akong magawa kundi sumagot ng i, ayos lang ako. Ngunit sa totoo lang, hindi ako ayos. Sa loob ng ilang buwan, unti-unti akong naging walang lakas. Hindi ako kumakain ng maayos, hindi ako nagsusuklay, at madalas akong nakahiga lang sa sopa, nakatingin sa kisam. Ngunit isang araw, bigla kong naisip, gaano ako magsisisi sa huling sandali ng aking buhay kung ganito lang ako mamuhay sa nalalabi kong panahon. Ang aking buhay ay umiikot lamang sa pag-aasikaso sa aking asawa, pagtatrabaho sa printing press, at pagpapalaki sa aking anak. Wala akong nagawa para sa aking sarili. Sa sandaling iyon, isang maliit na boses ang narinig ko sa kaibuturan ng aking puso. Ngayon, huwag mo nang isipin ang iba. Mamuhay ka ng ayon sa kung sino ka. Kinabukasan, agad akong nag-enroll sa isang gym malapit sa bahay. Sa simula, gusto ko lang kalimutan ang aking kalungkutan. Suot ang aking damit pang ehersisyo, binuksan ko ang pinto ng I F E, hindi ko alam kung bakit, ngunit nanginginig ako. Maraming kabataan sa paligid at kakaunti lang ang katulad kong may edad na. Ang unang ilang linggo ay talagang mahirap. Pagkatapos lang ng isa zero minutong paglalakad sa treadmill, nahihirapan na akong huminga at nahihirapan din akong buhatin ang kahit na gaanong dumbbell. Pag-uwi ko, sumasakit ang buong katawan ko kaya hindi ako makatulog ng maayos. Ngunit hindi ako sumuko. Kakaiba, ngunit pagkatapos ng ehersisyo, tila gumaan ang pakiramdaman ko.
Pagkatapos ng halos isang buwan, nagsimula akong makaramdam ng pagbabago sa aking katawan. Hindi na ako nahihirapan huminga pag-akyat ng hagdan at magaan ang aking katawan paggising sa umaga. Sa ikalawang buwan, iba na ang aking itsura sa salamin. Ang aking mga braso ay naging matigas at ang aking mga binti ay naging makinis. Ang pinaka nakakagulat ay ang aking puwet at hita. Bago ako mag-ehersisyo, malambot at walang lakas ang aking katawan, ngunit ngayon, ito ay matigas at matibay. Isang araw, pagkatapos ng ehersisyo, tumayo ako sa harap ng salamin sa locker room at nagulat ako sa aking likod. Ito ba talaga ako? Ang aking puwet ay naging mas matambok. Ang aking katawan na nakikita sa ibabaw ng aking damit pang-ehersisyo ay ganap na naiba sa dati. Habang tinitignan ko ang aking matibay na puwet at makinis na hita, bigla akong napangiti. Mula noon, unti-unting nagising ang mga damdamin na matagal nang natutulog sa loob ko. Nang buhay pa ang aking asawa, namuhay lamang ako bilang asawa, ina, at may-ari ng printing press. Ganap kong nakalimutan ang pagiging isang babae. Ngunit ngayon, iba na. Sa tuwing tinitignan ko ang salamin, tila gumaganda ang aking katawan at sinisimulan ko na ring pag-isipan ang pagpili ng damit pang-ehersisyo. Nararamdaman ko rin ang tingin ng mga lalaking miyembro sa G F I, bagaman mas bata sila sa akin, paminsan-minsan ay nakikita ko silang tumitingin sa akin. Sa simula, nakakahiya, ngunit kalaunan hindi na masama. Ah, Aling Nena, hindi ka pa pala patay. Ang ganyang pag-iisip ay nagbigay sa akin ng kumpiyansa. Isang araw, habang abala ako sa pag-ehersisyo, tumawag ang aking anak na si Hazel. Hindi kami madalas magkausap nitong mga nakaraang araw. Pareho kaming abala at abala rin ako sa pag-ehersisyo. Mama, kumusta po kayo? Iba ang boses ni Hazel kaysa sa dati, tila nag-aalala. Ayos lang ako. Maganda ang pakiramdam ko nitong mga araw na ito dahil sa pag-ehersisyo. Nga pala, kumusta si Kiko? Si Kiko ay ang aking manugang. Dalawang taon na silang kasal ni Hazel at tatlumpu't walo taong gulang siya, sampung taon lang ang agwat namin sa edad. Sa unang tingin, mas mukha siyang nakababatang kapatid kaysa manugang. Siya ay isang malakas at masipag na lalaki, ngunit tahimik kaya hindi kami madalas magkausap. Nang tanungin ko, matagal na hindi nagsalita si Hazel. Mama, sa totoo lang po. Nanginginig ang boses ni Hazel. Naghiwalay po kami ni Kiko. Nagulat ako sa narinig at agad akong bumangon. Ano? Naghiwalay? Anong nangyari? May nagawa bang masama si Kiko sa iyo? Matagal na nag-atubili si Hazel bago magsalita ng maingat. Mama, nakakahiya po talagang sabihin, pero sa totoo lang po, sobrang laki po ng kay Kiko. Ano?
Ano iyon? Naguguluhan akong nagtanong. Sumagot si Hazel sa mahinang boses, "Ah, Mama. Iyon po. Sobrang laki po kasi, hindi ko na po talaga kaya." Sandali akong nagduda. Nanginginig din ang aking boses sa gulat. Nagbuntong hininga si Hazel at nagpatuloy, sa simula, akala ko ayos lang. Sa totoo lang, sa simula, masarap. Pero habang tumatagal, sobrang hirap na. Sumasakit na ang katawan ko at natatakot na ako. Kaya ngayon, hindi na kami makatulog ng magkasama. Wala akong masabi. Hindi ko talaga inaasahan na sasabihin sa akin ng aking anak ang ganitong bagay. Kaya ngayon, magkahiwalay kayo? Opo. Umuupa po ako ng maliit na studio apartment malapit sa opisina at doon ako nag-iisa. Si Kiko po ay nasa bahay pa rin. Tila umiiyak ang boses ni Hazel. Pagkababa ng telepono, matagal akong nakaupo, tulala. Si Kiko at Hazel ay naghiwalay at dahil pa sa ganoong dahilan. Nakakagulat, ngunit kakaiba, isang kakaibang pagtataka ang lumitaw sa isang bahagi ng aking puso. Gaano kaya kalaki para mahirapan ng ganoon ang aking anak? Agad kong kinahiya ang aking sarili sa pag-iisip ng ganoon. Gising, Aling Nena. Anong iniisip ko? Ngunit kahit ilang ulit kong ipinagkibit balikat, hindi madaling mawala ang pag-iisip na iyon. Ilang araw pagkatapos, tumawag muli si Hazel. Mama, pupunta po ako sa Fiki sa susunod na linggo. Mga dalawang linggo po ako doon. Sige, mag-ingat ka sa biyahe, sagot ko. Biglang bumaba ang boses ni Hazel. Mama, at huwag na huwag po kayong kokontak kay Kiko. Bakit? May nangyari ba? Tanong ko. Nagmamadaling sinabi ni Hazel, hindi pa po namin nasasabi sa mga magulang namin na naghiwalay kami. Pinangako po namin na ililihim namin ito. Akala po ni Kiko na hindi niyo pa alam, kaya huwag na huwag po kayong kokontak sa kanya. Baka magkaroon pa ng hindi pagkakaunawaan. Ngumiti ako at sumagot, sige, huwag kang mag-alala, mag-ingat ka sa biyahe. Ngunit pagkababa ng telepono, hindi ako mapakali. Ayos lang kaya si Kiko mag-isa? Kahit sinabi ni Hazel na huwag akong kokontak, nag-aalala ako kung kumusta ang aking manugang. Isang gabi, pagkatapos ng apat na araw, hindi ko na matiis at tinawagan ko si Kiko. Ilang beses na tumunog ang telepono bago sumagot si Kiko. Ang kanyang boses ay napakahina. Hello, Aling Nena. Kiko, may nangyari ba? Bakit ganyan ang boses mo? Nagulat akong nagtanong. Ah, pasensya na po. May trangkaso po ako nitong mga nakaraang araw. May lagnat po ako at malala ang ubo, kaya hindi po ako makakain ng maayos at nakahiga lang. Nakalabas ka na ba ng ospital? Hindi po. Hindi ko po kayang lumabas. Bumili lang po ako ng gamot sa botika at ininom. Ayos lang po ako. Gagaling din po ako sa loob ng ilang araw.
Sinabi ni Kiko na ayos lang siya, ngunit sa kanyang boses pa lang ay ramdam ko na malala ang kanyang sakit. Pagkababa ng telepono, agad akong dumiretso sa kusina. Sa tingin ko, dahil naghiwalay sila ni Hazel, hindi siya nakakain ng maayos mag-isa. Ako na lang ang mag-aasikaso sa aking manugang. Agad kong binuksan ang refrigerator, kinuha ang mga sangkap at nagsimulang magluto ng lugaw. Naglagay ako ng tinadtad na manok sa lugaw at dumaan din ako sa botika para bumili ng gamot sa ubo. Kinagabihan, isinalin ko ang lugaw sa thermos at inihanda ang mga gamot bago ako nagtungo sa bahay ni Kiko. Pagpasok ko, madilim ang bahay. Nakahiga si Kiko mag-isa sa kanyang kama, napakalungkot. Ang kanyang mukha ay maputla at may pawis sa kanyang noo. Aling Nena, hindi po dapat kayo nandito. Paano po kung magkaroon ng maling akala si Hazel? Sinubukan ni Kiko na bumangon, ngunit kinawayan ko siya at sinabi, anong maling akala? Maliban na alagaan ang biyenan ang manugang niya kapag may sakit. Humiga ka na lang dyan. Pumunta ako sa kusina, pinainit ang lugaw at inihanda ang hapagkainan. Sa simula, sinabi ni Kiko na ayos lang siya, ngunit unti-unti siyang kumain habang sinusubuan ko. Sa tingin ko, ito ang unang pagkakataon na nakakain ako ng maayos sa loob ng ilang araw. Salamat po, sabi ni Kiko habang yumuko. Habang gumagabi, lalong lumala ang lagnat ni Kiko. Kinuha ko ang basang tuwalya at inilagay sa kanyang noo. Aling Nena, ayos lang po ako. Umuwi na po kayo. Hindi. Hindi kita kayang iwanan mag-isa sa ganitong kalagayan. Mananatili ako dito at babantayan kita. Nang gabing iyon, natulog ako sa sopa sa sala ng bahay ni Kiko. Sa halip na matulog, gising ako tuwing ilang oras upang suriin ang kalagayan ni Kiko. Sa ikaapat na araw, unti-unting gumanda ang kalagayan ni Kiko. Bumaba ang kanyang lagnat at bumaba rin ang kanyang ubo. Ngunit dahil sa ilang araw na hindi siya nakaligo, may amoy ang katawan ni Kiko. Amoy! Kiko, pasensya na, kailangan mong punasan ang katawan mo. Hindi ka pwedeng ganito. Pagkasabi ko, nagulat si Kiko at kinawayan ang kanyang kamay. Hindi po, Aling Nena. Ako na po ang gagawa. Anong sinasabi mo? Wala ka pa ring lakas. Paano mo gagawin mag-isa? Manatili ka dyan. Kumuha ako ng tuwalya na may mainit na tubig at pumasok sa kwarto ni Kiko. Nakahiga si Kiko, namumula ang mukha. Aling Nena, ayos lang po talaga. Tama na. Sabi ko manatili ka dyan. Una kong pinunasan ang mukha at liig ni Kiko. Pagkatapos, ang kanyang mga braso at dibdib. Matigas talaga ang katawan ni Kiko. Dahil sa pag-ehersisyo niya, matibay ang kanyang mga kalamnan. Pagkatapos ng tiyan, pinunasan ko ang kanyang hita at doon na nga. Huminto ang aking kamay na nagpupunas ng tuwalya. Naramdaman ko ang isang hindi kapanipaniwalang presensya sa dulo ng aking mga daliri.
Ang nakikita ko sa harap ng aking mga mata ay napakalaki, lampas sa imahinasyon. Nang sabihin ng aking anak na si Hazel na hindi niya kaya ang sobrang laki ni Kiko, nagduda pa ako, ngunit ito ay talagang nakakagulat. Huminga ako ng malalim at nanatili sa aking kinatatayuan. Namumula ang mukha ni Kiko at sinabi, "Pasensya na po, Aling Nena. Ang alagad na ito ay may sariling buhay. Pasensya na po talaga." Nanginginig ang kanyang boses. Mabilis na tumibok ang aking puso. Ang mga damdamin na matagal nang nakalimutan ay biglang bumalik. Akala ko, matapos mawala ang aking asawa, tuluyan nang nawala ang aking pagkababae, ngunit ngayon, ang aking katawan ay likas na tumutugon sa amoy ng lalaki na matagal nang hindi ko naramdaman. Matagal akong nakatayo doon, pagkatapos ay dahan-dahan akong huminga at tumingin sa mga mata ni Kiko. Tumingin din si Kiko sa akin. Ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng kalungkutan at pag-asam. "Kiko," mahina kong bulong. "Sa tingin ko, matagal na itong nakaimbak kaya matagal kang nilagnat. Bahagi din ito ng pag-aalaga sa may sakit." Lumaki ang mga mata ni Kiko. "Aling Nena, anong sinasabi niyo? Tumahimik ka na lang. At huwag na huwag mong sasabihin ito kay Hazel, ha?" Nang gabing iyon, umuulan ng taglagas sa labas ng bintana. Habang pinupuno ng tunog ng ulan ang silid, nawala ang linya na hindi namin dapat tawiran ni Kiko. Niyakap ko si Kiko at naramdaman ko ang init ng isang babae matapos ang mahabang panahon. Noon ko nalaman kung gaano ako nalungkot matapos mawala ang aking asawa at kung gaano ko kagusto ang init ng katawan ng isang tao. Si Kiko ay ganoon din siguro. Gaano kaya siya nasaktan dahil tinanggihan siya ng aking anak dahil sa sobrang laki niya? "Aling Nena," bulong ni Kiko sa aking tainga, "sa totoo lang, nalulungkot din ako nitong mga nakaraang araw." Niyakap ko ng mahigpit si Kiko at sinabi, "Ako rin. Nalulungkot tayong dalawa." Mula ng gabing iyon, ganap na nagbago ang relasyon namin ni Kiko. Sa araw, kami ay biyenan at manugang, ngunit sa gabi, kami ay isang lalaki at isang babae na nangangailangan sa isa't isa. Kung sasabihin kong walang kasalanan, nagsisinungaling ako. Ngunit mas malaki kaysa doon ay ang pag-aliw at init na ibinigay namin sa isa't isa. Hindi ito kasalanan. Nalulungkot lang tayong dalawa. Ganoon ko sinubukang kumbinsihin ang aking sarili. Si Kiko naman, sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tunay na aliw mula sa isang tao at ipinikit ang kanyang mga mata. Pagkatapos ng isang linggo, ganap na gumaling si Kiko. Patuloy din akong nanatili sa bahay ni Kiko.
Ngayon, naging malapit kami na para bang matagal na kaming magkasintahan. Sa umaga, sabay kaming kumakain at sa gabi, naglalakad kami at nag-aaliw sa mga sugat ng isa't isa. Si Kiko ay mas sensitibo kaysa sa akala ko. Kapag napansin niya na nahihirapan ako, tahimik siyang nagluluto ng tsaa at nakikinig sa aking kwento. Sa pakikinig ko sa kwento ni Kiko, nalaman ko kung gaano siya nalungkot nitong mga nakaraang araw. Isang gabi, magkatabi kaming nakaupo sa sopa sa sala. Dumidilim na sa labas ng bintana. Matagal akong nag-atubili bago nagtanong ng maingat, "Kiko, narinig ko na naghiwalay kayo dahil sobrang laki ng sa iyo at hindi kayang hawakan. Totoo ba iyon?" Tumingin sa akin si Kiko at lumaki ang kanyang mga mata. "Narinig niyo po ba iyon kay Hazel?" Tumango ako. Matagal na hindi nagsalita si Kiko, pagkatapos ay nagbuntong hininga. Iyon po ay kasinungalingan. Ano? Nagulat akong nagtanong. Yumuko si Kiko at dahan-dahang nagsalita. Ayaw ko po sanang sabihin sa inyo dahil baka po magulat kayo, Aling Nena. May American boss po si Hazel sa kanyang kumpanya. Ang pangalan po niya ay Steve at nagkaroon po sila ng relasyon. Sa sandaling iyon, halos malaglag ang tasa na hawak ko. Ano? Si Hazel ay nagkaroon ng relasyon? Nanginginig ang aking boses. Malungkot na tumango si Kiko. Nagsimula po iyon ilang buwan na ang nakakaraan. Sa simula, sinasabi niyang maraming overtime, pagkatapos ay lumabas din siya tuwing weekend. Nagduda po ako kaya isang beses, hinintay ko siya sa harap ng kanyang kumpanya at nakita ko si Hazel na sumakay sa kotse ni Steve. At nagkakapit-bisig pa sila. Ang boses ni Kiko ay hindi galit kundi pagtanggap. Nang tanungin ko, sa simula ay itinatanggi niya, ngunit sa huli ay inamin din niya. Pagkatapos ay sinabi niya na nahihirapan siya dahil hindi kami magkasundo sa aming buhay mag-asawa, kaya nakipagkita siya sa ibang lalaki. Kaya, ang sinasabi niya na malaki ako ay palusot lang, tanong ko. Malungkot na ngumiti si Kiko. Siyempre, malaki nga po ako. Sinabi niyo rin po sa akin na iligtas mo ako, Aling Nena. Ngunit sa tingin ko, madaling palusot iyon para sabihin sa inyo. Sa totoo lang, mas gusto niya si Steve. Magkaedad din sila at dahil dayuhan, mas mukha siyang cool. Kaya, ang biyahe niya ngayon ay... Nanginginig ang aking boses. Opo. Hindi po biyahe, kundi nag-travel po sila ni Steve sa Hawaii. Sinabi po niya, hindi, sinabi po ni Hazel sa harap ko, na maghihiwalay naman kami kaya huwag na raw akong mag-alala.
Mayroong bagay na tila bumagsak sa aking dibdib. Ang aking anak ay nagsinungaling sa akin at nagkaroon siya ng relasyon sa harap ng kanyang asawa. Nanginginig ang aking mga kamay. Hinawakan ni Kiko ang aking kamay at tahimik na sinabi, kaya wala na po akong balak na hawakan pa siya. Ang taong minahal ko ng buong puso ay hindi na ang aking asawa. Pasensya na po, Aling Nena. Hindi po ako naging mabuting asawa. Sa sandaling iyon, ang aking pagkakonsensya ay naging galit. Tama, wala akong kasalanan. Kami ni Kiko, biktima kami. Si Hazel ang unang nagtaksil. Hinawakan ko ng mahigpit ang kamay ni Kiko at sinabi, Kiko, wala kang kasalanan. Sapat ka ng mabuting asawa. Hindi na kita iiwanan mag-isa. Mula ng araw na iyon, hindi na kami nagtago ni Kiko. Naisip namin na hindi mali ang aming pagsasama at nag-aaliw lang kami sa isa't isa. Masaya ako nakasama si Kiko sa kanyang bahay. Ito ang kaligayahan na matagal ko nang hindi naramdaman. Pagkatapos ng dalawang linggo, umuwi si Hazel. Pagdating niya mula sa paliparan, agad niyang inabot kay Kiko ang mga papeles ng diborsyo. Kuya, ayusin na natin ito. Mahirap na para sa atin. Walang imik na pinirmahan ni Kiko ang mga papeles. Ngunit ang problema ay sumunod. Nakita ni Hazel na nandito ako sa bahay ni Kiko nang dumating siya upang mag-impake ng kanyang gamit. Sa simula, nagtanong siya kung bakit ako nandito, ngunit nang makita niya ang aking panty sa kama ni Kiko ay namutla ang kanyang mukha. Mama, baka naman. Nanginginig ang boses ni Hazel. Kalmado akong sumagot, ganoon nga. Kami ni Kiko ay nagsasama. Baliw ba kayo? Mama, paano ninyo nagawa iyan sa aking asawa? Sigaw ni Hazel. Ibinuhos ko rin ang mga salita na matagal kong pinigilan. Ano, asawa ko? May iba ka ng kasama, anong asawa? Biyahe. Alam kong pumunta kayo ni Steve sa Hawaii. Namutla ang mukha ni Hazel. Sinabi iyan ni Kuya. Narinig ko lahat. Pati ang pagsisinungaling mo sa amin. Matagal na hindi nagsalita si Hazel, pagkatapos ay nagbiro. Kaya, kaya pwede niyo nang sipingan ang aking asawa? Normal ba iyan? Ano ang normal? Ikaw ang unang nagtaksil. Dahil sa iyo, si Kiko, hindi gaano ba kalungkot si Kiko. Sa huli, umalis si Hazel dala lamang ang kanyang mga gamit. Padabog niyang sinara ang pinto at sumigaw sa huli, Mama, pagsisisihan niyo ito. Tingnan natin kung anong sasabihin ng mundo. Tama si Hazel. Mabilis na kumalat ang balita. Nagsimulang magbulungan ang mga kapitbahay. Iyong babae, nagkaroon ng relasyon sa kanyang manugang. Impossible. Paano niya nagawa iyon sa asawa ng kanyang anak? Kapag naglalakad ako sa daan, itinuturo ako ng mga tao. Unti-unting nawala ang kontak ng aking mga kaibigan.
Nena, naiintindihan ko na nalulungkot ka at nahihirapan. Ngunit hindi dapat iyon. Narinig ko ang buntong hininga nila pagkatapos ng tawag. Ganoon din si Kiko. Tumawag ang mga magulang ni Kiko. Kung ikaw ay isang lalaki, dapat mong pangalagaan ang iyong integridad. Paano mo nagawa iyon? Akala ko ay hindi ka ganoon katinong anak. Ang boses ng kanyang ama ay nanginginig sa galit. Ang pananaw ng mundo ay talagang malamig. Umalis din ako sa Givek doon din, masyadong mabigat ang tingin ng mga tao. Sa supermarket man, sa bangko man, saan man ako magpunta, nagbubulungan ang mga tao. Isang gabi, bumagsak ako sa harap ni Kiko. Kiko, pasensya na. Dahil sa akin, ikaw ay tinuturo. Hindi ako makahinto sa pag-iyak. Niyakap ako ng mahigpit ni Kiko at sinabi, Aling Nena, hindi Nena, hindi alam ng mundo kung paano kami nakarating dito. Ngunit sobrang hirap nito. Kahit saan kami magpunta, sinisiraan kami ng mga tao, nanginginig ang aking boses. Tumingin sa aking mga mata si Kiko at sinabi, matagal tayong dalawa na nagtiis. Ngayon, wala na akong pagsisisi. Ano man ang sabihin ng mundo, gusto kong manatili sa tabi mo, Nena. May luha rin sa mga mata ni Kiko. Ipinikit ko ang aking mga mata at tahimik na sinabi, ganoon na lang tayo mamuhay. Ano man ang sabihin ng iba, mamuhay tayo ayon sa ating sarili. Niyakap ng mas mahigpit ni Kiko ang aking kamay. Eh, hindi na kita bibitawan. Pagkatapos naming makalabas sa ospital, gumawa kami ng mahalagang desisyon. Nagpasya kaming umalis sa Recto, ang lungsod na matagal naming tinitirhan. Dito, patuloy tayong tuturuan ng kamay. Pumunta tayo sa isang lugar na walang sinuman ang nakakakilala sa atin, mungkahi ni Kiko at sumang-ayon ako. Pagkatapos ng isang buwan, lumipat kami sa isang maliit na baryo sa Tayabas, Quezon. Isang tahimik na baryo na may tanawin ng dagat. Doon, walang sinuman ang nakakakilala sa amin. Kami ay isang lalaki at isang babae na nagmamahalan lang. Sa umaga, magkasama kaming naglalakad at nagtatanim din kami ng pipino at sili sa aming hardin. Sa gabi, naglalakad kami sa dalampasigan, hawak kamay. Nakahanap si Kiko ng maliit na trabaho sa baryo, at ako naman ay kumita ng pera sa pagtatahi ng kamay sa bahay. Simple ngunit masaya ang aming buhay. Paminsan-minsan, naiisip ko si Hazel. Narinig ko na nagkaroon ng relasyon ang aking anak sa vice-presidente ng kanyang kumpanya na si Brian, at sa huli ay nakipaghiwalay din kay Steve. Ngayon, lumipat siya sa ibang kumpanya at namumuhay mag-isa. Sa isang panahon, may naramdaman din akong pagkakonsensya, ngunit ngayon, iniisip ko na bawat isa sa amin ay namumuhay lamang ng sarili naming buhay.
Isang gabi, habang tinitignan namin ang paglubog ng araw, nagtanong si Kiko, "Nena, hindi ka nagsisisi?" Ngumiti ako at sumagot, "Hindi, Kiko. Ikaw?" Ngumiti rin si Kiko at sinabi, "Ako rin. Ito ang pinakamatapang na desisyon sa aking buhay." Patuloy pa ring itinuturo ng mga tao ang aming relasyon at sinisiraan kami. Ngunit walang sinuman ang nakaranas ng kalungkutan namin. Walang pinipiling edad ang pag-ibig, at mayroong mga tunay na damdamin na nakatago sa ilalim ng pangalan ng kasalanan. Kami ay aliw at kaligtasan para sa isa't isa. Sa sandaling ito, masaya ako. Habang hawak ang kamay ni Kiko at tinitignan ang dagat, iniisip ko. Isang beses lang ang buhay. Mas mahalaga na mamuhay ayon sa gusto ng puso ko kaysa sa pamantayan ng mundo. Kayo rin ba, mayroong pag-ibig na binitawan dahil sa pananaw ng mundo? Mayroon ba kayong lakas ng loob na piliin ang pag-ibig na gusto ng inyong puso? Ginawa ko ang tapang na iyon at hindi ako nagsisisi. Sa nalalabi mong buhay, mamuhay ka ayon sa gusto ng iyong puso, hindi sa pamantayan ng iba. Sana ay maging matapang kayo na piliin ang pag-ibig na walang pagsisisi. Ang tapang na iyon ay pupuno sa inyong buhay ng tunay na kaligayahan. Salamat sa panonood.